Hello po mga kadiskarte mo T V, welcome back sa ating channel. Madalas ba kayo nakukuryente? Tuwing nahahawakan nyo yung mga metal part ng freezer or refrigerator nyo, lalong-lalo na kung ito ay inverter? Yan. So minsan tuloy, natatakot na kayo na hawakan yung metal part na yan dahil nga naman baka kayo ay makuryente. Panoorin nyo ang video ito at solusyonan natin ang problema nyo. So tara! Okay, so start na tayo mga kadiskarte mo T V. Ayan, so ito nga pala guys, sa uh, metal part ng freezer na ito. And so gaya ng na-discuss kanina, medyo natatakot na tayong para hawakan yan, na minsan natatakot na tayo na hawakan yan kasi nga baka mag-ground tayo makuryente. Ngayon, tetestingin natin guys kung ilang volts ba yung uh, uh, kuryente niyan. Okay, so nagdala na ako guys ng tester. Ayan, so off muna natin. So set natin siya guys sa A C, sa volt, volt setting. Ayan, so A C. Ayan, so A C setting na siya. Ngayon guys, testingin natin kung ilang volts, no? Yung, kung ilang volts. Okay, so hawakan ko yung isang probe. Okay, tapos ididikit ko dito. Tingnan nyo guys ha. Okay, thirty point seven seven volts guys. Ayan. Ayan, nakatsinelas pa ako ng guys ha. Okay, so testingin natin naman guys kung hindi ako nakatsinelas. Ayan. So walang insulation yung pako. Tapos testingin natin. So kanina thirty point seven, naka-slipper ako, nakatsinelas, may insulation. Ngayon naman guys, testingin natin nakapaa lang. Okay. Okay. So tingnan nyo guys ha. Kita nyo? one hundred point six volts, ang lakas pa, ang taas pala niyan guys. Ayan o. So ayan, one hundred six volts guys. Okay, so delikado po yan. Nakakatakot talaga minsan hawakan yung mga exposed na uh, metal part. So meron lang akong importante na ipapakita sa inyo guys. So titingnan natin yung wiring diagram ng uh, appliances nyo. So lahat ng mga appliances guys meron ganito. So ito guys yung uh, wiring diagram niyan. Ayan, so ayan yung motor compressor, yung thermostat, yung uh, uh, tawag dyan, switch, yan, light cabinet switch, yan. Tapos ito guys yung kanyang uh, power supply. So kung mapapansin natin dito guys, tatlo yung wire, live, neutral, at earth ground. Okay, so yung symbol na yan guys, yun yung equipment ground, earth ground or equipment grounding. Ayan, importante po yan. So meron lang akong nakikita, napapanood sa ibang video ng mga vlogger sa internet na hindi raw importante guys yung equipment grounding. Ayan. So yung uh, pinakita ko earlier guys na uh, pangunguryente is dahil hindi ito uh, connected sa earth ground. Ayan. So pagka may leak sa current guys, ayan, uh, imbes na papunta dito sa earth ground, napupunta sa inyo. Ayan. Okay, so ilo-locate natin guys yung earth ground. Okay, so yung sabi dito, uh, ayan, malapit siya sa power supply, which is ang power supply guys, malapit yan sa uh, motor compressor. Ayan, so buksan lang natin guys, no.
Okay, so ito guys yung kanyang motor compressor. Ito na yung motor compressor. Tapos ito yung kanyang power plug. Okay, ito yung sinasaksak sa power outlet. Yan, so yung kanyang power plug. Okay, so pagka meron kayong nakitang yellow at green na wire, tapos merong ganyan, parang sabitan yan na metal, yan, parang ganyan na may singsing. Okay, so yan na guys yung equipment grounding, yellow at green mostly, no, yung uh, color combination niyan. So ang gagawin nyo guys, i-connect nyo ito sa metal part, okay, na uh, metal part na directly connected sa sa lupa o sa ground. Okay, so ayan guys, kuha lang kayo guys ng wire tapos itatap nyo lang. Okay, so ganito ang gawin nyo guys. Ayan, so kukuha lang kayo ng wire guys. Actually guys, kahit anong wire, anong klaseng wire, ayan. Speaker wire, pwede rin. Okay, tapos balatan lang natin. Okay, tapos kukonect natin dito guys. Pagka ganito guys, mas maganda tanggalin nyo na lang yung plug. So at the same time, nakatsinelas din kayo. Okay, bawal po yung nakapaa. Okay, kasi alam naman natin guys, pagka nakuryente tayo. Ayan. Tapos, uh, lagyan natin ng tape. Electrical tape guys. Okay. So mas maganda pa rin na merong tape. Meron na siyang tape guys. Tapos, uh, mag-splice din ulit tayo dun sa dulo. Okay. Okay. Tapos guys, hanap tayo ng uh, metal part sa bahay, no, na directly connected sa earth ground. Yan, okay. So, yan, nakahanap tayo guys. Kukunik lang natin dito. Okay, so ito guys, for demo only. Meron kayong maayos-ayos na location ng metal part na connected sa ground. Okay, doon na lang para maganda naman. Okay. Yan. Yan, so nakakonect na siya guys. Okay, so ayan guys, no, nakakonect na siya dun sa ground, connected sa earth. Okay, so yan yung wire. Tapos, papunta doon. Testingin natin kung meron bang improvement yung ginawa natin, na ginawa natin na pagtap sa ground, sa equipment grounding. Okay, so set natin ulit sa A C volt. D C. Yan guys, so A C. Yan, A C volt. Okay, so testingin muna natin guys na naka, uh, naka uh, sandal ako. Ayan, sandal pala to. Hindi. Okay, so yan, hawakan ko ulit guys isang probe. Yan. So i-connect natin dito guys. Makita nyo guys, zero, zero point, yan, one point two na lang guys, no? zero point halos, ayan, mababa na siya. Ngayon guys, tanggalin natin yung aking sandal. Yan, uh, directly connected na ako sa ground. Tapos testing natin ulit. Ayan o. Ayun o. Okay, so hindi na kayo matatakot guys na kahit mahawakan nyo yung metal part ng appliances nyo, hindi kayo nag-ground. Yan, tingnan nyo guys, so zero point five na lang. Okay. So ganun lang guys ang gagawin nyo. Pero guys, paalala lang, ah, hindi ko sinasabi na kayo naka, wag na kayo magsandal. Okay? Mas maganda guys uh, for safety. Uh, iwas lang po sa disgrasya. Uh, wag natin i-practice na naka-directly connected tayo sa ground kung hinawakan yung mga appliances. Yan. Lalo na guys pag nahawakan nyo yung mga metal part. Yan.
Yan. So, ganun lang guys ang uh, pag gagawin nyo once na, na nag-ground yung mga appliances nyo. It all applies kahit sa anong appliances, ref, aircon, washing machine, uh, electric fan, kahit ano. Okay? So, yan. So, maraming salamat sa panonood mga kadiskarte mo T V. Sana po ay meron kayong natutunan sa ating uh, video. Yan.